Intro, intro. Video na. Anong masabi mo sa unang pagkikita niyo?
Wala lang. Hindi naman siya. Ganun. Problema. Usap lang sa mga love life namin dati. Nakaraan.
Kaya pala ayaw akong replyan kaya nag-iba na palang naligaw na pala siya.
Naligaw na ng landas.
Kaya pala ayaw mag-reply.
Quezon City, napunta ng Caloocan Monument. Tibay mo, day.
Pamasahe niya. Pamasahe Joyride.
Nag-joyride ka, nag-joyride.
Alas 6 ng
Kaya nga ubos talaga oras mo kasi anong oras ka nag-umuwi galing sa o umalis sa inyo.
Alas 6.
Buti na lang at ano ka. Para ano, bilis.
Joyride. Joyride. Tapos pag sa monument ko, nag-joyride din ako.
Kaya nga.
Sabi sana, papasakay sana ako ng ano, ng Ferris wheel. Huwag na. Kasi yun yung inaano ko eh. Tapos nandun sumakay ng Ferris wheel.
Mamaya may stuck sa taas.
Kita ko Ferris wheel dito.
Diyan nakauwi.
Saan mo yung Ferris wheel saan?
Doon, meron Ferris wheel doon.
Sa Caloocan?
Sa monumento. Ano.
Monument? Parang wala naman dun.
Meron sa likod. Ferris wheel talaga yung nakita ko.
Sa monumento kayo nagkita ah.
Sa SM. Hypermart.
Ah, Hyper.
Hypermart.
SM, eh, Hypermart lang yun.
SM eh!
Ah,
Nakalagay SM laki.
Kaya nga, pag Hypermart, merong SM Hypermart din.
Grocery lang yun. Counting mall.
Pero merong ano, konting mga ano din.
Kaya pala ang ngiti mo, ngiting tagumpay, loko ka. Ah.
Walang ngiti naman talaga ako. Ako naman si
Pero iba yung
Pero nung nagkita kayo, talagang alam mo yung nagkuti-kuti-kutitap ang bituin sa langit.
Hindi ko lang na-expect na ano.
Pero lakas din ng loob mo, ano? Galing kang Quezon City, pumunta kang Caloocan. Malayo-layo din yung konti, ah. Parang ganito rin hanggang doon, eh.
Hindi kasi sanay naman kami sa isa't isa. Matagal lang kami nag Tapos, ano nga, palagi na yung nag-aan sa akin.
Ah.
Ilang beses na na-Indian yan.
Ah, palagi siyang nagyaya. Ang pag di pupunta.
Palagi ko na na-Indian, tatlong beses na.
Taga saan ba sa nauwi? Caloocan? Eh, imbis na siya pumunta doon sa iba, ba't ikaw pumunta doon sa Caloocan?
Tatlong beses. Wala naman to. Para dire-diretso lang.
Ah, pag ganun, diretso ka na dito?
Oh, pero hindi. Pag galing sa Caloocan, pauwi na rin ko.
Ah, dito? Ah, pwede.
Joyride lang naman.
Nag-joyride ka rin papunta rito.
Layo ng narating eh. Nagpasal asa.
Pero anong pangyayari? Kwento mo kasi. Ang hina mo talaga.
Nag-usap, nagkwentuhan.
Ang kwentong malupiton ba?
Kumain.
Anong kinain dyan, Jollibee? Manok.
Doon nakatira rin sa Caloocan. Ba't hindi kayo inuwi sa bahay?
Hindi pwede yung mga anak niya. Ako, kilala naman ako ng mga anak, pero
Walang asawa, walang asawa. Hiwalay.
kasi yung asawa. Pero Jilay, tanong mo, ang asawa niya. Kilala niya yun.
Silingan.
Hindi nga nila yun eh.
Ano pala to eh?
Kaya sabi niya, papasalamat siya kay Mary Jane daw eh.
Ano pala to eh? Ano may tawag ko sa mga beer house? Ah, ano may tawag?
Mamasang.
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 Ahinti.
Hindi ah.
Bugaw pala, bugaw.
That is.
Hindi okay.
Bugaw. <laughs>
Maano ka.